Ito ang kwento ng lalaking mula sa kulungan ay naging tagapamahala ng Egypt, si Joseph. Si Joseph ang paboritong anak ni Jacob. Dahil sa kanyang mga panaginip tungkol sa hinaharap, nainggit ang kanyang mga kapatid. Isang araw, ipinagbili nila si Joseph bilang alipin papuntang Egypt. Doon, naglingkod siya ng tapat at mabilis na umangat, pero napagbintangan siya sa kasalanang hindi niya ginawa, kaya siya ibinilanggo. Habang nasa kulungan, ipinaliwanag niya ang mga panaginip ng dalawang opisyal ni Paraon. At tama ang lahat ng sinabi niya. Nang magkapanaginip si Paraon na walang makaintindi, ipinatawag nila si Joseph. Sinabi niya na darating ang 7 taong kasaganaan at 7 taong taggutom. Dahil sa talino at karunungan na mula sa Diyos, ginawang tagapamahala ni Paraon si Joseph. Siya ay naging pinakamakapangyarihang tao sa Egypt. Ito ay patunay na walang makakapigil sa plano ng Diyos para sa iyo. Huwag kalimutan mag-follow. Maraming salamat.